Ah, yes po mga kabarangay, ah, isang maulang hapon po sa ating lahat. Ah, dyan po sa mga may ah, binabagyo o binabayo ng malakas na hangin at ulan, eh, mag-ingat po tayo. Ah, dito po sa amin ay medyo pabugso-bugso lamang po yung ulan mga kabarangay. So yes po, ang content po natin sa araw na ito, wala pong update, wala pong issue. Ah, <laughs> maghihimay-himay lamang po tayo. Ah, dito po sa mga pangyayari at ah, mangyayari pa. Mga kabarangay, ini-expect po natin ah, simula po kahapon hanggang sa bago po matapos yung ah, buwan ng Setyembre ay magkakaroon na po ng ah, desisyon ang korte. Bagamat po hindi masyadong ah, bulgar na ah, yung ah, O S G po na kumakatawan sa ating ah, ban- ah, pamahalaan ay ah, nag-submit na pala ng komento. Ah, yan po ay napanood ko sa vlog po ng ah, isang ah, legit vlogger po patungkol sa B S K E, ay ito pong si Mister Idol Vlog. Yes po, napanood ko po sa kanya na yung ah, clippings po nitong ah, si Sir ah, Tayam, yung ah, isang napakabatang guro po na uh, nag-file din ng petisyon. At ayon po sa kanya ay may sagot na nga po itong ah, O S G. At ah, ayon po sa kanya, napakarami daw po nito. Kaya ah, talagang ah, medyo magtatagal po <laughs> talaga yung ah, pagdedesisyon kasi babasahin po lahat yan ng mga ah, justices natin para kapag nagbigay na po sila ng hatol ay talagang justified. Ah, alam po ninyo mga kabarangay, nakakakaba po yung para bang nanonood tayo ng basketball na habang ah, nalalapit po yung pagtatapos ng oras, eh ah, palitan ng ang score seventy-one seventy, seventy-three seventy-one, seventy. <laughs> Parang ganun po yung uh, pakiramdam natin na tayo pong mga nakasubaybay po dito sa usaping ito. So hanggang sa ngayon nga po ay ah, wala pa rin tayong nakikitang ah, o ma- wala pang linaw kung ano ba po ba talaga yung mangyayari. At sa mga nagkokomento po sa akin sa mga ko- sa aking comment section <laughs> na sabihin ko na daw kung matutuloy ba o hindi ang halalan. Mga kabarangay, ako po ay naniniwala at naninindigan sa aking paniniwala na matutuloy ito sa December one, twenty twenty-five. Pero <laughs> ang tunay po or ang legit po, ha, para malaman natin ang katotohanan kapag uh, nagdesisyon na po ang korte. Yung sa akin po ay saloobin ko lamang, paniniwala ko po yun, pananaw ko po yun. <laughs> Pero hindi po ibig sabihin na sinabi kong uh, twenty twenty-five ang halalan, Eh, yun na nga po yun. Yun po kasi ang aking nakikita, mga kabarangay. Pero ang umiiral po na batas ay itong R A one two two three two na siyempre po na nakalala-, nakakalamang na ang halalan ay sa November two, twenty twenty-six. Lagi naman po natin sinasabi na hintayin po natin o at, uh, hindi na po magtatagal ay malalaman na po natin tutu-, matutuloy ba sa December one, uh, twenty twenty-six o itong uh, November two, twenty twenty-six. Yan po ay uh, kapag nagbaba na po ng desisyon ang korte. Bagamat mga kabarangay ang uh, umiiral nga po na batas itong one two two three two na nagtatakda ng halalan sa November two, twenty twenty-six ay hindi pa rin po ito nakakatiyak na iyan na nga po yung masusunod dahil may petisyon nga po mga kabarangay. At kung pag-uusapan po yung argumento uh, ng depensa at ng uh, petitioner, siyempre po uh, dahil kaya ako naniniwala na matutuloy po ang halalan sa December one, twenty twenty-five eh dahil po sa mga uh, narinig ko, nabasa ko po na mga argumento po nitong petitioner na lalong-lalo na ito pong si Attorney Macalintal. At uh, siyempre po, naririnig ko rin, napapanood, nababasa rin sa mga uh, news ang uh, argumento po ng uh, uh, depensa. Eh siyempre po kahit hindi po tayo abogado, eh pwede naman po tayong, uh, ano bang tawag yan? Pwede po tayong mag-isip uh, para sa ating sarili kung ano yung uh, nasa konstitusyon or constitutional. Kung mali tayo, halimbawa, kagaya nga po niyan, ang aking uh, paniniwala ay uh, idideklara na unconstitutional, eh dineklarang constitutional, eh yun na po yun. Kaya nga po malimit na sinasabi ko rin na kung sakasakali man po, uh, magdesisyon na ang korte, pumabor man yan sa inyo o hindi, eh tanggapin po ng maluwag sa ating dibdib. Eh meron nga po akong napanood na interview nitong si Attorney Macalintal. Tinanong po siya kung sakasakali na matalo siya or manalo itong R A one two two three two at ideklarang uh, constitutional, ano daw ang gagawin ni Attorney Macalintal? Isa lang, ang simple lang ang sinabi niya. Eh di iiyak na lang ako. <laughs> Ganun lang po yun. Hindi naman ibig sabihin kung umiyak siya, eh, galit siya. Hindi po. Ang ibig pong sabihin nun ay uh, siyempre po, tatanggapin na yung pagkatalo kung matatalo nga po itong uh, uh, petitioner. Uh, siyempre po, bago ang lahat, ako po ay muli nananawagan sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel. Kayo po ay aking uh, malugod na inanyaha, inaanyayahan po na mag-subscribe. Pakiclick po yung uh, notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong uh, videos, mga kabarangay.
Mga kabarangay, ah, muli po alalahanin po natin na hindi pa po nililip or hindi pa po kinakansela ng uh, COMELEC yung kanyang ah, ah, activities. Ano po? COMELEC activities. Nakasama po dyan yung pagpa-file po ng ah, C O C sa October one hanggang October seven. So ibig pong sabihin talagang ah, hindi pa po sinasa intabi sa isang tabi ah, nitong COMELEC ang ah, posibilidad po na baka nga matuloy pa sa December one, twenty twenty-five. Ito naman po ngayon ang tanong, lalong-lalo na ito ay para sa mga aspirante. Kung sakasakali po, yes po, sakali ah, sakali lang ito, na matuloy nga ang halalan sa ah, December one, ah, twenty twenty-five. Natural lamang po na matutuloy ah, ito pong ah, filing of Certificate of Candidacy sa October one hanggang October seven. So ilang araw na lamang po yan. Ano ngayon ang mangyayari ah, dito po sa mga aspirante? Disadvantage po yan sa inyo mga kabarangay. Dahil ah, kapag nag-file na kayo sa October one hanggang October seven, tali na ang inyong mga kamay. Ha? Ah, mahirap na yung paikot-ikot pa kayo or nangangampanya. Dahil ah, pwede po kayong kasuhan ng premature campaigning. <laughs> Yan po yung aking sinasabi noon pa na wala sanang, wala nang mawawala kung noon pa po ay sinabi ko na na maglibot-libot na, magpakilala na, magbanggit na ng mga ilang plataforma de gobyerno, eh di sana ay, uh, kumbaga, eh meron na po kayong nakalatag kahit papaano. At ang estratehiya po ng inyong mga kalaban, tinito, tinitiyak ko sa inyo. Uh, dahil uh, tali kayo eh. Sila, malaya silang makakapangampanya. <laughs> Mahirap na uh, ireklamo sila ng uh, tinatawag na premature campaign. Kasi <laughs> nakaupo sila. Mahirap ninyo mapatunayan na sila ay namumulitika o nangangampanya na. So yan po mga kabarangay. At saludo naman ako uh, doon po sa nakinig sa akin na noon pa ay uh, kahit uh, pasulpot-sulpot lang, nagpapakilala na, nangangampanya na. So kahit papaano po, uh, ito nga ang uh, sinasabi ko na kung matuloy sa October, uh, October one yung filing hanggang October seven, eh kahit papaano po ay may naka ay nakapag uh, kumbaga sa drawing ay nakaguhit na po sila. So may nakakakilala na sa kanila kahit papaano at may nakarinig na ng kanilang plataforma de gobyerno. Hindi po kagaya nung mga uh, hindi kumilos, wala pong ginawa. So pagka-file po ninyo, ayan nga po yung sinasabi ko, uh, kahit makapangampanya pa kayo, uh, hindi ko naman sinasabing wala kayong panalo, ano po? Disadvantage lang ang sinasabi ko. Kahit makapangampanya pa kayo nitong October na kahit patago, Uh, sinasabi ko nga po na disadvantage. Kulang po yung uh, siyam o sampung araw po uh, na legal na pangangampanya. Kulang na kulang po yan sa mga uh, bagong aspirante. Uh, lagi po talagang advantage po yung mga nakaupo. Alam po ba ninyo mga kabarangay na tama po yung sinasabi ng ating mga matatanda na daig po ng maagap ang masipag? Uh, yes po, uh, parang uh, ganun lang ha po. Uh, kung maagap ka, ay uh, mas daig mo daw yung masipag. Okay, all right po. At uh, palapit na nga po ng palapit yung pagtatapos o pagsasara po ng tabing. At uh, yan nga po, uh, lagi nating tinitingnan yung uh, kilos nga po ng uh, COMELEC. Ay, para kasing uh, babala yan eh. Uh, parang nakikikinita natin sa mga kinikilos po ng COMELEC kung matutuloy ba itong December one, twenty twenty-five or hindi po. At panawagan naman po doon po sa mga nagkukomento, sana naman po ay tapusin po natin yung video bago po tayo magkomento dahil napakarami po kasi ng mga nagko-comment na napakalayo naman po doon sa tinatapik o sa, uh, sa mga tinatalakay ko. Uh, ang dami nagsasabi daw, <laughs> ngopya lang daw tayo uh, sa isang uh, sikat at kilalang uh, broadcaster at uh, YouTuber or comment uh, or uh, content creator patungkol po dito uh, sa uh, usaping ito. Yes po, ako po ay nangongopya lang sa kanila. At sila po yung aking ginagamit at ginagawang giya para sa paggawa ko po ng mga uh, content dahil napaka super legit po ng uh, uh, kanilang uh, programa, ng kanilang mga pinapahayag, lalong-lalo na po itong si uh, Idol Kags Boots. Hindi po tayo nahihiya na nangongopya lang tayo. Totoo po. Eh mas maigi na po yung uh, mangongopya ka sa katotohanan kaysa magsalita ka ng walang katuturan at uh, puro fake news, hindi po ba? So mas okay na nga po sa akin yung nangongopya lamang ako kaysa magsalita ako ng puro kabulaanan.